Faith comes from hearing and hearing the Word of God. Kasi po back then, kung konti lang marunong magbasa, binabasa kasi ng isang marunong magbasa yung scrolls and yung salita ng Diyos, and then everyone's hearing it. So modern day, faith comes from reading and reading naman. So, or pwede rin pakinggan. No? Pero po, ang point lang is yung ang salita ng Diyos pumasok po sa ating isipan, at hindi lang sa isipan, but sa puso para po gawin natin. Ang pananampalataya po kasi, katulad ni Pedro, sabi niya, gusto kong lumutang sa tubig, you have to take the first step. Alright? Kailangan po tayo na, Jesus, gawin mo munang solid tong dagat, saka ako lalakad. Hindi. Ang lakas ng alon. Di ba? Imagine mo si Peter.
Naniniguro.
<laughs> Yung unang hakbang niya, it took so much faith.
Aha.
Kasi bumabayo ng malakas yung hangin, at dumadagundong yung alon.
Yeah.
So for him to really take that step, and same thing sa atin. Gusto mo bang mabuild yung faith mo? Take the first step. Tanggalin mo yung hawak mo sa mga material na bagay. Let go and let God. Pastor, ito lang kasing lalaki na to yung source of security ko. May asawa nga yan, te. <laughs> Okay?
Oo.
Eh, basta pag hindi ko to bintawan tong relasyon na to. Pastor, pag hindi ko to inano tong isabong na to, dito lang ako kumikita. Eh, ang dami naman nagkakasalang mga tao. And, Pastor, pagka kasi pinabayaan ko to, eh, illegal nga yan at immoral. So, ang hirap talaga ng faith kasi nakasanayan mo tong kalakaran na to. Now you have to let go and see God move. So, number one, Cheryl, read the Word of God. Another thing is prayer. Kasi sabi kanina, nagkukwento kami ni Cheryl, and I won't mention naman na name, may kaibigan siya na medyo atheist, pero pagka nalulungkot or kailangan ng dasal, pag-pray mo naman ako. Parang ang weird. Akala ko di ka naniniwala may Diyos, but gusto mo magpa-pray. Ibig sabihin, prayer, you are now surrendering your human capacity and ability and tapping to the infinite ability of God. That's what happened po pag nagdadasal tayo. Unless yung prayer mo, eh, parang memorized prayer lang. Eh, ba't naman papakinggan ni God yun? Kung parang ako ba talaga kinakausap mo? Parang masyadong memorize naman yan.
Hmm.
Prayer is just pouring out your heart to God. Lord, hindi ko kaya itong labanan. Prayer po is not being perfect. Prayer is just being honest. If you look at this book of Psalms, ang mga prayer ni David doon, Lord, kainin mo nga ng buhay itong mga to. Buksan mo yung lupa, yung mga kaaway ko, patayin mo lahat. Okay lang yun. Maging honest ka lang sa nararamdaman mo. Lord, hindi ko na kaya tong temptasyon na to. Lord, nadidepress ako. Lord, yung misis ko, asar na asar ako. Lord, okay lang yun. Kaya ni God tanggapin yan. Unang-una, alam naman niya yung laman ng puso mo. So what prayer does is this. Prayer, okay, leads us to a place of vulnerability na parang, Lord, eto ko, mahina, weak, and all. And you know what the Bible says? My grace is sufficient for you. It's made perfect in your weakness. When we pray that we are weak, the grace of God will be upon you. Thirdly, fellowship. Yan. Mahalaga po yung fellowship. Surround yourself with other believers.
who can support, encourage, and challenge you in your faith. Pagka ako'y nadadown, tawag lang ako sa kaibigan ko. "Oh, pare, pag-pray mo nga ako. Bro, pag-pray mo nga ako." And the Bible says, as iron sharpens iron, so does one man sharpens another. So, surround yourself with godly people. Pagka hindi makadiyos ang sinurround mo sarili mo, may problema ka, pare, iinom natin. May bagong nightclub dyan, hanggang madaling <laughs> araw tayo. So, yon. Bad company corrupts good character. So, surround yourself with God-fearing, same-minded person na, "Lord, surround mo ako ng mga tao na to." So, basic lang muna tayo, Cheryl, on how to build your faith through the Word of God, through prayer, and through fellowship with other believers.
And at this point, may makakasama tayo.
Nako!
May makakausap tayo mula sa Taytay Rizal.
Ganda niyan. Nako!
39 years old, naging hadlang sa pananampalataya sa Diyos ang love of money, lust, at pride.
Nako! Kompleto. Kilala ko to.
Kasama natin si Jay Inotorio.
Di.
Hi, Jay!
Hello po, magandang hapon po, Miss Sherry and Pastor Jeff.
Ayan.
Yan.
Kwentuhan mo nga kami, kumusta ka ngayon? Ano ba yung pinagkakaabalahan mo muna ngayon, Jay?
Ako po ngayon, okay naman po. Ngayon po, ang negosyo ko po ngayon is nagba-buy and sell po ako ng sasakyan. Meron po akong showroom dito sa may Park and Sell po, malapit sa Shaw.
Kanina may binabasa ako eh. 'Di ba? Naging hadlang yung pananampalataya sa Panginoon dahil sa pagmamahal sa pera, sa lust, pangit Tagalog ng lust eh, lust na lang at pride.
Opo.
Ano yung mga naging barrier o hadlang sa pananampalataya mo sa Panginoon? Ito nga tatlo, paano na-focus at it's good na na inamin mo, no, o na yung in-acknowledge, recognize na nandoon yung love of money, lust, at pride.
In-acknowledge.
Kailan to? Kailan to nangyari, Jay?
Actually po, 18 years po ako sa Amerika and then kababalik ko lang po dito 5 years ago. And nung nasa Amerika po ako, nung nag-settle po kami dito sa Pilipinas, nakaipon po ako ng pera during that time. And ang goal kasi, meron po kasi ako thinking na if you have money, parang nandun lahat yung power, nandun yung happiness. And nung pagbalik ko po dito sa Pilipinas, syempre as a father po, I need to provide for my family. So, napunta po ako sa masasabing hindi maayos na group of people. And dumating po ako sa point na I wanna earn a lot of money so I can provide for my family. And instead na mahalin ko muna ang Diyos, eh, dumating po ako sa point na minamahal ko na yung pera.
Mhm.
And pagdating po ng pera, doon na po pumasok yung lust po, which is po, siklista rin po ako. Sa mga siklista po na nakikinig po, may term po kasi kami na oh, Sierra Loop, parang gano'n, Marilaque Loop, Laguna Loop, which is iikutin natin yung area na yon by bicycle. Yung sa akin po, since nagkaroon po ako ng pera, eh, nagkaroon po ako ng Quezon City Loop, which is po yung mga beer house po sa Quezon City. Medyo
Ah, oo.
Iba pala yun.
naikot ko po yun.
Oo.
Medyo doon po ako naka-focus na hindi ko po alam na meron na po pala akong, kumbaga nandoon na po yung pagmamahal ko at wala na po sa misis ko po.
Mhm, mhm. Paano? May pagkakataon ba na na-question mo ang Panginoon at yung faith? At kailan yung turning point?
Yan.
Kasi kung ako yung misis mo, doon ka na umuwi sa loop na yan.
Itinapon ko lang.
Diyan ka na lang sa Quezon City loop. Diba? <laughs>
<laughs> Huwag ka na umuwi.
Gaano katagal yon?
Oo.
Opo. Actually po, 12 years in the making po ako eh. Nung napangasawa ko po yung misis ko po, Christian po siya.
Wow!
Pero during that time po, inaccept ko si Lord para masabi lang na okay, accept ko siya.
Ah.
Pero yung pananampalataya ko po sa kanya, eh, hindi pa po ganun ka-solid po. And dumating po sa point na nagkaroon po ako ng isang transaction po na malaki na hindi ko po siya nakuha.
Mhm.
And nagkaroon po ako ng anxiety and depression during that time. That was 2 years ago po.
Aha.
And after that po, with the help of my wife and isang kaibigan ko po na kasama ko sa kalokohan and ngayon po pastor na rin po, natulungan po ako at nai-guide po ako na makilala po si Lord. And doon na po nagsimula. And ever since po, nung nakilala ko po si Lord, na-restore po yung marriage po namin mag-asawa.
Amen.
And yung happiness po na hinahanap ko na parang gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganito, gusto ko, nawala po yun eh. And ngayon po, proud po ako na hindi na po ako umiinom, wala na po akong bisyo, wala na po akong sigarilyo, and natutuwa po ako, praise God po, dahil si Lord lang po ang nakapagbago sa akin po.
Wow.
But I'm sure it wasn't easy, no? Kasi pag kinikwento natin ngayon, parang bigla, yung ano, di ba, 180 degrees kasi hindi naman pwede 360, babalik ka sa dun sa dati.
Parang ganun-ganon lang, oh. Balik siya sa loop.
Paano yung naging challenges? You know, you are so, God loves you so much na binigyan ka ng asawa na hindi bumitaw sa'yo.
Yes. Ang ganda pa na asawa niyan. Bait. <laughs>
Opo.
Ang sabi nga po ni Pastor Jeff, yung community po, isa po sa mga nakatulong sa akin po, yung nasurround po ako ng mga taong nakakilala po kay Lord and nasa salita niya po. So during that time po kasi, may thinking po kasi tayo na para tayo mag-enjoy, sige inom tayo. Yun ang enjoyment eh.
Aha.
Pero meron naman po tinatawag na pwede tayong mag-enjoy na tinatawag na clean fun. Na pwede tayong mag-enjoy sa buhay na hindi natin kailangan magkaroon ng kasalanan.
Yan. So, ibang loop na ngayon ang pinapasok mo, Brad.
Ano po?
Ibang loop na. Yan.
Ibang loop na po, Pastor. Kay Lord na loop na po.
Yeah.
Ah.
<laughs> Anyway, ano mapapayo mo sa mga tagapakinig mo, Jay?
Aha.
Kasi, again, hindi siya ganun kadali. Yung ibang stuck sa same loop. Lalabas ng konti, babalik na naman kung ano-anong loop na yan ng kasalanan, paulit-ulit, and then may remorse, may condemnation, babalik ulit kay Lord. And alam mo yon, yung paulit-ulit, ikaw nakalabas ka eh. Alam mo yung daga na nandun lang sa treadmill. Ikaw nakalabas ka sa treadmill, Jay. Kasama ko itong nag-gym eh. Maniwala ka hindi, Cheryl, nag-gym ako, no? So <laughs> pag Wednesday, kasama ko tong si Jay eh. So, Jay, ano maipapayo mo para makalabas doon sa loop ng sin?
Ang mapapayo ko lang po, Pastor, to be honest po, mahirap eh. Pero with the help po ng mga pastor and mga friends po na naka-align kay Lord, and syempre po unang-una yung accountability partner mo, which is yung wife ko po eh.
Yon.
Siya po ang nag-go din talaga po sa akin eh, para malakaran ko po ng tama yung direction po.
Good, good.
And ang time din po, kasi po hindi rin po ako talaga ever since nagbabasa ng Bible eh. Pero nagkaroon po ako ng morning devotion po. Parang quick 30 minutes lang naman po yun every morning. And mapapayo ko lang po, kailangan natin ng magbabad sa salita ng Diyos, makipag-communicate sa Kanya all the time, and mag-pray lang po. Yun lang po.
Mhm.
Galing.
Disiplina, eh. Malaking bagay.
Disiplina.
You need discipline, no? Para to hold on to that.
Yeah.